Sa videong ini, mahihiling an maibog na aso na nanggigikan sa sarong pampasaherong bus na nasulo sa katahawan nin biyahe sa Barangay Pawa, Matnog, Sorsogon, ala 1 nin hapon kasuodma. Sigon kay Senior Fire Officer 4 Rene Ariate, an Municipal Fire Marshal asin Officer in Charge kan Matnog Fire Station, an kapulisan kan saindang banwaan an nagpaabot sainda kan report na tolos man nindang nirespondihan. Ala 1:20 kan maideklara ninda ining fire out na uminabot sa primerong alarma. Basado sa imbestigasyon, saro sa mga pasahero an nagsuriyaw na may nagluluwas na aso sa irarom kan bus. Sa tahaw kan biyahe, puminundo an bus dangan an pagbarabaan kan pasahero hasta sa dagos na buminangkaras an kasulo. Maswerteng daing nalugadan sa 46 na pasahero kan embuweltong behikulo.
Dapat lagi silang aware bago nila itakbo yung sasakyan, drive, check muna yung battery, yung lights, lahat, glow baguette ang tawag namin diyan, pati yung sarili nila.
Pig-aaram pa kan otoridad an kausa kan insidente asin kung pira an winalat kaining danyos. Inako naman kan bus company an pamasahe pasiring sa Tacloban kan mga naapektaran na pasahero.
I-save po natin sa ating mga cellphone ang hotline number ng Bureau of Fire para baka sakali, lalo na yung sa iba po na mga lugar, kung saan kayo malapit na fire station, i-save nyo po sa cellphone nyo. Kasi ang kadalasan, may mga binibigay na sticker yung mga fire station, kinakabit lang kung saan, tapos hindi nilalagay sa cellphone. Ang problema ngayon, kapag may emergency na, maghahagilap ng number kasi hindi naman nakasave sa kanilang cellphone.
Basado sa datos, ini na an panduwang bes na may naitala an Matnog Fire Station na nasulong behikulo ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.